Mabulag ka.
Ano dyan sa dyan?
Balakang ko dito, masakit eh.
Spasm po.
Spasm. Ay, dapat kunin natin yung papel ko para makita niyo. Tapos napa-home service pa ako.
Pati sa manghihilot.
Ano ba yung nangyari sa'yo before?
Kasi yung una kasi, nagpagawa ako ng bahay, na-stuck akong maglaro. Mga 9 months, mga ganun. Bigla ako naglaro. Tapos kung maglaro, pagbaba, ano, pagpahinga ko, pag naglalaro lang nararamdaman, katulad ng sinasabi mo dati.
Pag napahinga na.
Pag napahinga, dun, parang
Hindi na siya.
Ayan oh.
nalulumpo na ako.
Hindi na siya makatayo ng maayos.
Tapos pag nagbe-bend down na,
Osteoarthritic change L3, L5.
nanginginig. Pero mas nangininda ko ngayon yung balakang ko, mas sobrang sakit eh, yung lower back ko eh. Dito, mapraman na rito. Basta sa ingit ko eh.
Degenerative osseous change, partial to full cartilage losses with minimal subchondral cyst and edema, grade 2 to grade 4. Chondromalacia.
Ayun po yung nagpa-MRI kami. Pero nung dinala po namin siya sa ano, saan ba yun yung orthopedic po?
Ortho.
Kasi yung nag-MRI kami, sabi po sa Fatima, kailangan daw po siyang ano, parang operahan po yung ano niya, surgery.
Pap. Surgery. Kabilaan tuhod.
Nun,
Lilinisin daw.
pero nung dinala po namin sa ortho, di naman daw po.
Hindi ah.
Kaya nga po.
Kasi kaya nga pumunta kami ng ibang ospital.
Pag alam nyo hindi kayo kumbinsido, parang feeling nyo, konti lang naman, goods pa naman eh.
Opo, opo, yun.
Ipa-x-ray nyo lang muna.
Opo.
Tapos pa second opinion kayo. Katulad niya, maganda, NMRI kayo.
Opo.
O, ang lumalabas, mild osteoarthritis. Yun ang lumalabas.
Opo.
Ganun nga yan eh. Pag tinamaan ka niyan, pag naglaro ka, pag nasa adrenaline rush ka pa, yung nandun ka pa sa game, goods pa yan.
Parang nararamdaman.
Opo, yun, ganun po.
Pero pag pinahinga mo na yan,
Ayun.
Pag ano na.
Yun na po, di na siya makatayo.
ma, ang sakit. Ah, puto, parang tumata, parang 75 na iniidat mo.
Opo, yun, ganun siya.
Ah, parang higpit-higpit ng mga muscle mo, mga tendo mo, parang magang-maga.
Gano'n, sobra. Saka paggising ko, nahihirapan akong tumayo. Sa pag umuupo ako sa bangketa.
Pero napakabata mo pa, nabigla ka lang yan, idol.
Parang
Ayun nga po.
Kailangan kasi kahit papano, kunyari ang tagal mo hindi nakapaglaro, mag full stretch ka muna.
siguro nga eh.
Mga ganyan-ganyan, tsaga-tsagay mo muna kahit papano.
Yung last week, gano'n ako stretch kasi ang laro namin Sunday.
Nag-try siya.
Nag-ano ako, warm up ako ng Sabado para kinabukasan okay na ako, papawis ako. Okay, nag-ano ako eh, nag-dribble, nakapagtakbo ako eh. Nakibaba ako sa hagdan. Yung umupo na ako, yun na. Di na ako naglaro kinabukasan.
Hindi na kaya. Masakit na.
Sakit na.
Pag napahinga na, no? Hindi, ang kailangan mo dyan, idol. Di ba, nag-stretching ka. Haplusan mo yung mga muscle mo.
Ayun nga, nag-ano ako eh, na cut compress.
Tingnan mo. Obserbahan mo ngayon, medyo pahapon na. Pag hinilot ko yan, tignan mo. Pag napahinga ka, obserba mo, di ba? Pag nagagalaw, pag napapahinga.
Mm. Mm, okey siya.
Oh, hindi, pagka ano na, yung kunyari kung kailan ka nakapahinga, pag umupo ka na, o kaya nakahiga ka, pagising mo ng umaga, oh.
Tsaka tunog siya ng lagatok ng lagatok yung tuhod ko.
Eh, ano ba yung osteoarthritis para pagkakaalam mo lang? Ano pagkakaintindi mo sa osteoarthritis?
Hindi, yung sa mga matanda, yung mga
Tinutubuan ng mga, ganito ang osteoarthritis, idol, oh. Para sa kaalaman mo lang kasi hindi pa niya gano'ng alam. Parang tinutubuan ng mga ribaba yung mga edge ng buto mo. Kaya may tutunog-tunog, may scratch-scratch.
Mm.
Ganun ang osteoarthritis. Yan o ganyan. Kaya pag na-stuck, siyempre pag may ganyan ka na, yung mga nakakapit na tendon dyan, gagapok yan sila. Mga ligaments, gagapok yan sila.
Nagagalaw ko nga lang nararamdaman ko na, eh, tumutunog, eh.
Ayun dun kaya sa likod mo, yung sinasabing spasm lumabas sa x-ray.
Madali lang yan. Yung spasm kasi, sa baka di nyo gaano maintindihan yung spasm. Pag may lumabas sa inyo muscle spasm, hindi kayo magkakaroon ng muscle spasm kung walang mga impingement. Impingement sa nerve. Tayo. Relax lang. Kumbaga, huling lalabas yung spasm eh. Higa kang patagilid. Huli na natin tuhod mo. Pero kung nag-construction tayo, nag-construction tayo sabay-sabay, magkakaroon tayo ng muscle spasm kasi pwersado eh.
Mm.
Pwersado. Pero mga 3 araw, 4 na araw, wala na kagad yun. Pero kung tumatagal na ng ilang buwan, hindi na yung spasm yan.
Itong ano, balakang ko parang dadalawang taon na yata 'to.
Oh, hindi na spasm yan.
Hmm.
Nagpapahilot ka naman, regular.
Mm.
Nagpapa-home service ka pa, nagpapamassage ka pa sa spa, nagpapa-treatment ka pa, wala pa rin. Hindi na yan muscle spasm, compression yan.
Mm.
Relax lang. Yan ang sagot niyan, cracking na. Kabilang side.
Sarap.
Tumunog?
Cracking na sunog. Ayan o, sagot dyan. Usog ka konti rito, idol. Ayan. Raise mo yung unan ni sir. Straight mo yung sa ilalim. Yan. Relax lang. Hmm?
Grabe. Sarap.
Dapa. Huli na natin tuhod mo.
Yan ang gusto ko, eh, ano,
Madalian lang pala yung tunog. Ano di mapatunog?
Kayo hindi nyo mapatunog?
Hindi pa ako marunong.
Eh, hindi kayo marunong eh. Huwag niyong pilipit. Kailangan naka-position siya ng maayos. Kahit itulak nyo ng ganun. Huwag lang yung gagawin niya sa mga bata, tsaka sa sobrang may edad. Pero yung mga ganito, walang problema sa lakas. Pero pag kayo gumawa niya sa mga bata, nako, mag-ingat kayo, baka hindi bumalik. Makikita niyo yung x-ray ng bata, hiwa-hiwalay. Yung mga joint niya, hiwa-hiwalay. Pag nakakita kayo ng x-ray. Kailangan yan, tansyan nyo lang yung lakas. Sa mga matatanda naman, kaya hindi pwedeng sobrang lakas, marupok na sila.
Baka pag ano nyo, lumagotok, akala nyo yun yung tama, pala balik na yung buto.
Ayun.
Nag-crack na pala. Yung likod ni sir. Diyan ka lang muna, sir. Ilan taon ka na ba?
36.
36 po.
Oh, mas matanda pa ako sa'yo. Ina-arthritis ka na?
Ayan nga po sabi rin sa ano, ospital po eh.
Eh, sabi nga.
Kaya nga, bata pa eh.
Hindi po maano eh.
Bata-bata ka pa. Hindi, nabigla yung mga tendon mo niyan. Konti. Pag ba nagbibilyar ka, pinapawisan ka eh. Hindi naman ako natuyo, di ba?
Hindi po.
Talagang bumalik, nawala lang yung tiyan ko ulit. Lakas ko kasi kumain. Kasi pag ganito, maghapon trabaho. Almusal, merienda, tanghali, merienda ulit, kain sa gabi.
Gutom.
Kain sa gabi, tihaya.
Kumpleto.
Pag nakakatulog ako ng alanganin, pagising ko, kakain na naman ako.
Ay.
Pati rin yung sabi mo, yung sa singit ba yun?
Ay, lahat yan.
Atakin ko rin yan mamaya.
Kasama lahat yan.
Panghuli na yung mga tuhod niya tsaka yung mga papa. Atakin ko yan mamaya.
<laughs> Tatapusin niya na. <laughs> Wala ka na maramdaman.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna.
Yan ang ko.
Subukan mo maglaro ha. Bukas, maglaro ka. May tuturo ko sa yung technique. Ilaro mo, tignan mo kung the same pa rin mararamdaman mo. Okay? Kailangan matesting natin to. Hindi ka naman talagang totaling pilay eh. Meron lang sumasakit sa'yo na hindi mo lang malubusang matanggap kasi dati hindi ka naman ganun.
Parang nakakatrauma.
Dati naman naglalaro ka na hindi naman ganun.
Mm.
Parang nakakatrauma. Parang hindi ka matatrauma, hindi ka makatayo pag <laughs> gulat ka, 36 ka pa lang.
Nakakatrauma na ako.
Mas matanda pa ako sa'yo ng 2 taon. Tapos, in-arthritis ka na kagad. Kung ano, granting na na may arthritis ka, magbawas-bawas ka sa alat. Mas aggressive yan sila pagka ang pagkain mo.
Alat. Pawis ko ng patis, no?
Pati ang hilig po niya magpatis.
Mahilig ka sa patis?
Patis.
Yan.
Ang sabi ko sa kanya.
Sabi ko sa'yo, eto na nga, granting na talaga. Arthritis na ito. Umiwas ka sa sobrang alat. Baka adobo na yung ano mo, maalat na yung sinigang, nagpatis ka pa.
Opo, yun, ganun siya.
Oo. Adobo, papatis pa ako.
Naka-adobo ka, nagpapatis ka pa.
Oo.
Kaya ginaganahan kasi siyang kumain.
Eh, ano pang aasahan mo? Yung alat natin na kinakain, Magiging agresibo yan sa may mga mild arthritis.
Mm.
Kasi mga barbecue, di ba? Mahilig ka pa dun.
Dati, hindi naman na ngayon.
Hindi, sa alat talaga to. Tsaka yung mga prito-prito, mamantika. Tandaan natin yung residue na kinakain natin. Diyan mapupunta sa mga joint-joint.
Iwas talaga.
Yanig-yanig lang yan.
Mm.
Kumbaga, aalugin lang yan. Tapos yun nga, bawas ka ng on. Eh, alam ko naman, baka paborito mo talaga yung ganun timpla eh.
Mm.
Bawas-bawas ka lang din. Kung malakas ka sa patis, kung malakas ka sa mga maalat, magdagdag ka ng tubig.
Ako, ako tagaluto eh.
Magdagdag ka ng tubig para tumabang yung ano.
Damihan.
Hindi, malakas naman sa tubig. Pag inom ng tubig na wala akong problema, malakas ako uminom ng tubig.
Ayun. Okay, para mag-balance.
Malakas ako uminom.
Huwag mag-balance.
Mailabas pa rin.
Bawas lang ng konti.
Ano kasi magpatis.
Wala na oh.
Huwag ka na kasi magpatis kung adobo ulam.
Kaya nga po, pinipigilan ko nga po yun.
Pwede kang magpatis kung matabang yung pagkatimpla ng prito.
Wala na eh, sili.
Diba?
Gusto niya kasi may sili, sa sausawan.
Sa kabila. Isa pa. Ilaro mo to mamaya o bukas. Maglaro ka.
Bukas may lakad ako bukas.
Hindi, kung kailan mo pre. Bago ka maglaro,
Talon-talon ko na lang kaya muna sa bahay.
basic.
Baka mabigla sa talon.
Dribble-dribble ako.
Oh, basic. Ganun-ganun lang.
Oo, stretching.
Tapos, bumili ka ng pau. Obserba mo. Basta, pagkatapos mo bumili ka ng pau.
Grabe nga dito. Umaakit yung ano eh, yung hagod dyan sa katawan ko, sa likod ko.
Sarap yan. Okay, upo ka. Bumili ka ng pau. Malaking bagay yan, maniwala kayo.
Eh, ano mo na yun sa balakang?
Dito, dito ko.
Singit mo.
Check mo, singit mo.
Sabi mo kay Idol yung
Hinata ko na yung singit mo eh.
Dito. May ano pa rin, malaki sakit pa rin.
Meron pa sa singit? Dali ah.
Dito.
Tapusin ko na yung dito. Sige. Tama yan, sabihin mo sa akin para ano, dadagdagan natin ang alog. Atake natin.
balakang.
Wala, magre-release na yan sa balakang mo.
Ano na siya, umangat na siya eh.
Wala na yan, release na yan. Compression nga yun. Yung narinig mo yung mga tumunog dyan kanina.
Mm.
Ay, napakagina.
Ah, paano?
Tihaya ka ulit.
Bumalik yung sakit, balik na lang ulit ako. <laughs> Ganun mangyayari. Sana hindi na bumalik.
Sana, isang shot lang.
Mm.
Lambutan mo lang ha. Yun. Lambutan mo lang.
Yeah.
Yung sinasabi ng doktor sa'yo.
Check mo nga.
Ito, normal ako na tumutunog pag iniikot ko. Mahilig ako mag-ganyan eh.
Walang masakit.
Wala naman.
Walang problema yun. Sa kabila. Yan mo kung may masakit pa.
Hindi ko masakit pa din sa singit mo.
Iikot ko.
Oo.
Meron pa konti eh. Ito, masakit pa, sakit pa nga. Hindi siya katulad nito, pag iniikot ko tumutunog. Ito, hindi siya tumutunog eh.
Na may masakit.
Mm.
Tagilid kang pa ganun. Pag maliit na lang, kumbaga, manipis na manipis na, nagbago na, antay lang natin mga 2 to 3 days.
Mm.
Okay? Kasi minsan hindi na pa perfect na 0-0 kagad eh.
Okay. Hmm. Oh.
Okay, tihaya ulit.
Oh.
Last but not the least. Okay, check.
Oh.
Check, check, check.
Yung pag binubuka ko siya masakit. Ayun, medyo nawala.
Wala. Okay.
Dito, balakang wala na, balakang.
Konting-konti na lang talaga.
No, hindi pa agad-agad yan siya.
Okay, konting-konti lang. Sabi ko sa'yo, 2 to 3 days. Wash out na lahat yan.
Balakang pakiramdaman mo. Balakang mo. Wala na.
Wala, umangat eh.
Wala na yun ngayon, compression nga yun.
Umangat siya eh.
Umangat.
Umangat.
Umangat siya eh.
Okay?
Ano?
Sige, wag lang maliligo today ha.
Opo, yung sabi mo ano.
Yan lang. Tapos bumili ka ng pau.
Dito ko kaya sabi. Dito ko pa.
Ah, sige. Makabili na natin.
Masakit ba?
Ito, tumutunog eh.
Tumutunog lang.
Tumutunog. Ano yan?
Ano po ka?
Frozen?
Eh lahat ng joint mo may tumutunog ah.
Frozen.
Kaya nga eh.
Na ano na, dapat matagal ka na pumunta rito eh. <laughs>
Wala, sagad na yan, idol. Basta walang pain, tumutunog lang, walang problema yan. Tandaan nyo.
Mm.
Pero kung pag lumagutok siya, nanghina kayo, ay ibang kaso na yun, iba yun. Kailangan natin mapalitan yung posisyon.
Mm. Uy, sakit.
Sakit.
Pag ganyan, may pain yan?
Oo, masakit siya pag umano. Mm.
Okay. Pag ganyan, may pain, baguhin natin yung posisyon. Dali ah.
Ito wala, no?
Kabila lang.
Mm.
Dali, massage ko muna yung ano.
May lahi ba kayong arthritis?
Wala eh.
Wala po sa magulang niya.
Wala naman. Ano lang.
Ikaw lang, bukod tangi.
Siya lang. Siya yung nabiyayaan.
Nagpala.
Patis pa more.
Patis pa more.
Sarap eh. Ah. Oo. Aray.
Okay. Sir, pagka no, ayun lang. Pag na-rest na yan, 2 to 3 days, wash out na lahat yan.
Oo, hindi mo pa agad ano yun, magbabago.
O, minsan talaga may natitirang iba, konti.
Opo.
Kagaya nung tignan mo, parang, pero zero, magsi-zero-zero yan pagka ano, napahinga ng konti.
Oo, hindi pa. Mga two, observe mo talaga yun.
Pero itong tuhod ko, normal lang talaga. Tutunog tutunog yan.
Kaya, puro tumutunog eh.
Kaya ba't
Walang, basta walang masakit. Basta walang masakit kasi sa akin din eh, no? Kahit
Tunog-tunog.
lumalaki?
hawakan mo, tuhod ko, oh. Para maniwala ka. Yan, dami, oh.
Parehas na tayo.
<laughs> Parehas nga.
Oo. Oo.
Pero yan, kahit idamba-damba ko yan, wala yan.
Oo.
Basta walang masakit.
Mm.
Kaya normal lang yun. So, kahit sa kamay ko, oh. Sa kabila, wala.
Dati nanginginig pa to eh.
Nung pinahinga po niya mag-basketball, nawala.
O ngayon.
Nawala. Pero ayan, katulad na pa yun, masakit na yan.
Dati pag nag-squat siya talagang
Hindi ko kaya na tumagal ng gano'n nakatagal.
ah, hindi pa rin.
O ngayon.
Kaya nakatagal, ano, matagal na lang.
Oo, di ba?
Observe mo muna yan, 2 to 3 days.
Kailangan ko na agad, iba na siya, i-rest agad kasi mahirapan. Eh. Mabubugbog na naman siya. Kailangan siguro munang ano.
Pero kita mo eh, nakakatagal ka na.
Nakuha mo na yung tunog na gusto mo.
Nakuha mo na, hinata ko na eh. <laughs> Idol, huwag ka lang maligo today ha. Sige, ingat kayo.
Okay, thank you.